Hello guys, for today's topic, gusto ko pong sabihin sa inyo, ah, meron kasing mga naririnig ako doon sa mga iba dyan na tindera lang daw, nagtitinda lang daw, ganyan-ganyan. Ah, masabi ko lang, wag po nating minamaliit ang mga tindera o nagtitinda lang, lalo na kung sarili naman po ninyo ang inyong tindahan or ang inyong negosyo. Kasi hindi po natin masasabi na yung mga tao na nagtitinda lang na sinasabi nyo, eh mas mayaman pa po dun sa mga taong nakapostura kapag kapapasok sa trabaho, mga may ma- matataas na katungkulan, ah, manager, supervisor, o ano man ang katungkulan niyan, kahit pa sabihin mong titulado yan, kaya pong kitain yan na mga kagaya namin na mga tindera lang. Kaya wag po natin ang minamaliit. Kasi depende po yan sa pamumuhay ng isang tao. Marami kasi dyan na maganda nga yung trabaho, pero hindi naman marunong mag-ipon. Masyadong maluho. Pero kung ikaw ay may negosyo ka, sa halip iluluho mo, ipapamili mo na lang ng iyong paninda. Ganyan po ang ating ginagawa. So hindi man tayo parating nakapostura sa pagtitinda. Ah, minsan nakapambahay lang tayo, pupunta man tayo ng mga mall, eh, ganito pa rin yung suot ko. Hindi ako, ah, masyadong ano sa damit. Kasi hindi naman lahat po ng nakapostura ay maraming pera. Yung iba dyan eh, nagkukunwari lang na mapera. <laughs> Sorry, pero yan po ang napapansin ko sa iba. So wag po nating maliitin. Kasi kapag namimili rin ako sa Divisoria, yung iba ay kala mo mga nakatsinelas lang, tapos mga hindi maganda yung damit, minsan may punit-punit pa, pero kapag titignan mo yung bag niya, ang daming pera, lalo na kapag magbabayad doon sa mga pinamili nila. Talagang napapansin ko yan ganyan. Hindi naman din sa pagyayabang, sa matagal na tayo nagtitinda, marami na rin naman po tayong napundar, nakapag-ipon na rin po tayo, nagkaroon po tayo ng sariling bahay, mayroon din tayong sariling mga sasakyan. Sa pagtitinda lang po namin yan. Mas masarap po talaga yung may sarili tayong tindahan. Tulad ko, nagamit ko na man po yung aking course dahil ako ay B, uh, B S B A Management, Bachelor of Science and Business Administration. Ah, ang sabi ko noon kapag ka, ang lagi ko sinasabi, ang pangarap ko ay magkaroon ng sariling negosyo at mag-manage ng sariling negosyo. So ito na po yung negosyo na yan. Ah, almost thirty years na tayong nagtitinda. So thirty years na yan, eh marami na po tayong, ah, napundar. Dahil lang dito sa tindahan, dito pa, pa rin namin lahat kinukuha yung aming mga ah, panggastos sa araw-araw. At anim po yung ating anak na puro boys. So, apat na po yan mga nakapag-aral na. Meron pa tayong dalawang nahuli. Kasi yung apat may mga pamilya na. May dalawa pa tayong naiwan na isang grade twelve ngayong pasukan at third year college sa may Our Lady of Grace Fatima dito may, sa may Lagro. Dito kami kasi sa may Commonwealth, Quezon City. So, dito lang namin lahat siyang kinukuha. At, um, hindi rin sa pagyayabang, ah, magkano rin po yung ating monthly na expenses. Sa bills lang namin sa tubig, sa kuryente, sa bahay, eh, umaabot po tayo ng ten K. So, meron pa tayong hinuhulugang credit card. So, sa credit card naman, magbibigay din ako ng topic tungkol dyan about credit card. Sa sunod na yan kasi masyado nang haba ang ating topic. Ah, at sa susunod, meron tayong mga re-replyan dyan ng mga nagko-comments kung ano raw po ang sekreto natin dito sa ating tindahan. Kasi, ah, ganit, may school supplies din daw po siya pero, ah, hindi siya masyadong, ah, pinapasok ah, kahit la-, ah, daanan naman yung kanyang tindahan. So, yeah, sasabihin ko rin po yan sa inyo sa next vlog kung ano po ang ating sikreto. At masasabi ko lang na yun lang, wag po nating mamaliitin yung mga nagtitinda lang. Kasi tulad ng mga nagtitinda sa bangketa, yung mga tulad ng mga fishball, mga kwek-kwek, mga meron dito mga nagtitinda sa amin na mga fish, ah, french fries, mga nakakariton lang yan, mga basta masabi ko yan, ang laki rin po ng kinikita niyan sa isang araw. Yung sinasahod ng mga empleyado na mga minimum, eh higit pa po dyan, doble, triple pa po ang kanilang kikitain. Wala pa po silang amo, wala pa silang boss. Ah, sarili lang nila yon. So, wala silang, ah, inuupahan na pwesto kasi nga nagkakariton lang sila. Tapos nasa bangketa, yun nga lang kapag ka nagkakahulihan, yun ang nagiging disadvantage. Pero wag po natin silang iskulin dahil malaki po ang kinikita niyan. Yung mga iba nga rito, yung mga nagtitinda ng buko, palamig. Nako, pag makikita niyo po yung mga bahay niyan, ang lalaki. Dito yan sa may amin. Mga ano yan ang mga tinda nila. Kaya yan lang masabi ko sa inyo. Iba pa rin po yung may sarili kayong tindahan, negosyo, kumpara yung namamasukan lang po kayo sa trabaho. Kasi kahit anong sipag nyo sa pagtatrabaho, yung sahod nyo, eh ganun pa rin yan. Hindi kagaya kapag nagtitinda kayo, pag sobrang sipag nyo, dis-, madiskarte pa kayo, matyaga kayo, ay nako, Talagang kaya niyong makabili ng sarili niyong bahay at mga sasakyan. At saka makakapag-ipon pa kayo at yung gastos niyo sa araw-araw ay hindi niyo mararamdaman. Gaya namin, eh, yung gastos namin sa araw-araw, sa ulam pa lang at sa, sa bigas.
Meron po kayong parang forty blend.
Sa isang araw, eh, tatlong kilong bigas ang nakukonsumo namin.
Yung may tatlong
Plus, na, umaabot siya ng one K araw-araw sa pagkain lang. Umaga, tanghali, gabi. So magkano yan sa isang li-, buwan? Sa one K na lang sa pagkain pa lang, thirty K. O eh, kung magtatrabaho ka lang, magkano yung monthly mo? Ah, six hundred a day, halimbawa. O palagay mo na one thousand a day ang sahod mo, di thirty K yan sa isang buwan. Kinukonsumo lang namin sa pagkain yan. Kaya yun ang masasabi ko sa inyo, huwag niyong ismolin. <laughs> Nakakairita po kasi yung mga ganyan tao. Hindi nila alam eh, nanghuhusga sila ng kapwa. Bago sila manghusga, tignan muna nila yung sarili nila. Bye-bye guys! At marami pa tayong, ah, isi-share na topic dyan. Basta, ah, patuloy lang po kayo manood sa aming video, sa aming vlog, Al-, AlexJoan Vlog. At paki-subscribe na rin po at paki-share na rin po para mas marami pa po tayong ma-inspired. At mag-iwan lang po kayo ng comments dyan di-, tungkol dito sa ating tinapik guys. Pasensya na po kayo, na-carried away lang tayo. Bye-bye!
fifty. Ito ah. Ito kay Bo. Magkano to, te? ten. Ha? fifteen. twenty yan. ten. Mm. Lasing lang talaga yan sila lahat eh. Hindi, ano yun? Loko mo.
Ayan guys, mga hikaw-hikaw ang binibili.
Bye guys.
Mga lalaki naghihikaw na rin, tsaka nag-headband.
Ano, ano. Thank you po. Ito ah.
Ano yun?
Salamat.
Ayan, kahit gabi na rito sa amin, no, marami pa rin bumibili. Time check is nine o'clock na. Sasara kami mga ten o'clock. Ayan, daming tao. Ayan yung sinasabi ko sa inyo, mga nakakariton lang, oh. Manok, kwek-kwek, yan. Yung mga nagkakariton dito sa amin, oh. Laki ng kinikita niyan guys sa araw-araw.
Ulit ko.
Ayun, may mga kariton pa doon ng mga mangga, mga prutas. Ayan, oh. Marami dito. Kaya huwag natin sila ismulin. Laki ng kinikita ng mga yan. Wala pa silang amo.
Bablog pala yung donya.
<laughs>
Panay na panood ko ng vlog mo.